Hello guys, welcome back sa aking munting channel, Phil Vis TV. So dito kami ngayon guys sa aming garden sa tabing ilog. Nanguha kami ng mais para ilaga namin, saka yung iba aming iihaw. So saktong-sakto na siya guys, panglaga. Kaya tikman na namin ang aming tanim na mais. Yan si Manoy guys, kuya ko. Saka yung mga ano nito guys, puno nila, dadalhin na namin diretso to kasi papakain din namin to sa baka. Doon lang nakasilong sa mga niyog. Ayan guys, yung iba naman guys, ito, tingnan mo to. Mga malalaking bunga din guys, mga malulusog. Yan, to pa. So pag gumulang na to guys, pwede na rin ito ipagiling, ibilad. Yan si Papa, nilinisan niya dyan yung mga sa puno ng mga saging. Ara pa nami lubi na diya pa. Ah. Tamak, dire tamak. Ano yung kuya ko, nauna na. Si Makmak, oh, yan lang sa kapayas, oh. Ya, baka mahulog ka dyan, ha.
Pila na, 20? Ne. Kaya 35.
30. Lima lima mi.
30 pa to. Oh, 25 to dito.
Oh.
Silig siyam pa. Uno.
So nga na kuan siya. Hinay yang ko na. Ano maka ano nga buwan.
So guys, dito na kami sa bahay. Yan, pinagtatanggalan na ni Papa yung mga bunga galing sa puno. Si ipapakain yan sa kalabaw at saka baka yung dahon at puno ng mais. Kasalang na yung nilagang mais guys. Dito lang siya banda sa baba. Isang kalderong malaki. So ayun. Isa nang kumulo. Punong-puno. So maya-maya luto na yan.